Dito na kami ngayon sa Lumbo. Dito pa rin sa Dolores, Quezon. To, hindi ba mawawala yung tubig natin doon?
Saan? Hindi, ewan ko kanya.
Tara na, Tong. Bababa pa tayo ng matarik na hagdan. <laughs>
Gusto mo, lagay mo sa compartment ko.
Hindi na.
Hindi man eh.
Sabi mo, hindi mawawala eh.
Yung cellphone, baka pa.
Ano na kung uulan pala madulas dito, no?
Oo.
Kukuha ka na lang ng palapa ng saging. Eh, ng
Tignan natin kung ganong kalinaw yung pinagmamalaki ni Tito Mio na Lumbo. Malinaw?
Malinaw oh.
Oo.
Kita na rito.
Hindi nga. Linaw nga no. Dapat pala hindi na tayo naka-step in.
Lalong madulas.
Eh yung step in ko sayang baka maano. Ganun pala ang ano technique. <laughs> Tong, huwag mong diretso yun yung paa mo. <laughs> Kailangan ganun. Ayan, ayan. Paano technique, Tong? <laughs> Geng, geng! Uy, uy! Oo nga. Bakit?
Whatever.
Ah, may tali!
Tara, Tong.
Pabaliktad ang ano, pabaliktad ang baba.
Teka, teka. Magre-ready lang ako. Ito pala may ta... ta di tali pala to.
Siyempre, pabaliktad dapat ang baba nito.
Ganyan pala. Oo nga.
Madulas eh. Yan, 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 patra.
Patak.
Sabi ako dito sa Tito Mio.
Geng, geng!
Geng, geng.
Madulas ba? Hindi naman madulas ah.
Dulas nga yun sa anak niya yan eh. Tito Mio eh.
Hindi.
Oh, madulas din tsinelas ko.
Para ka namang hindi nagpupunta sa, sa, sa ano ba yan? Pinaliguan natin, tak.
Yung sa ano ito?
Hindi, hindi falls. Dam.
Oo nga.
Balanac Dam. Daming naliligo pala dito sa Lumbo. Shout out mga taga Lumbo!
Benton, yung tuhod.
Dito ang dapat na may tali. <laughs> Nakasalamin ka pa. Uy!
Benton, tuhod.
Tong. Tong, kapit ka dito.
Okay na yan. Wala nang kakapitan eh.
Baka... Uy! <laughs> Bloopers! Yehey! <laughs> May nakuha na din ako. Nakakatawa-tawa <laughs> konti.
Ah.
Kita na kuhaan ba na kuhaan?
Ah, oo.
Doon sa may puno, super linaw.
Saan? Dahil palang tao. Ano masasabi mo? Pinag-iingat kita, pinapakapit kita. <laughs> Ano masasabi mo? <laughs>
Reb, G L S mo!
Puwet! <laughs> Geng, geng! <laughs> Hindi ba kayo ko? <laughs> Geng, geng! Geng, geng! <laughs>
Ay, Amaro, ayun. Super.
Sino? Tignan natin kung gaano kalinaw. Geng, geng! <laughs> Malinaw nga no. Ang lamig. Ang lamig pala. May kulay blue yung ilalim. Kulay blue yung ilalim. Grabe, linaw ng ilalim. Geng, geng, lumusok na tayo. Baba mo yung bag mo dun, oh. Super linaw. Malinaw ang kulay blue yung tubig. Nagkukulay blue.
Nagalaw yung bato sa ilalim. Ayun, oh, tama. Di ba paa mo rito? Parang minamasa. Di paa mo ro. Ay, lakas ng ano. Parang eh, ano na yung nawasa.
Tapos pag pag nilutang ko yung camera ko, maano?
Pakita yung ilalim.
Ay kayo. <laughs> Bawal. Kala ko bawal tumalon.
Ah, yung dalawa.
Red, gusto ko sa ilalim. Red, ano sa ilalim?
Oh.
Ano naman sabi mo dito sa Lumbo?
Oh, maraming chicks dito.
<laughs>
Ang dami naman.
Eh si Bentong hindi nag-e-enjoy eh.
Kaya pala, kaya pala ayaw umalis si Beto sa pwesto. Pakita mo nga sila.
Ha? <laughs> Pero nga ako kay Bentong kasi nakababa ng Santa Lucia Falls saka nakaakyat. Buhay pa! <laughs>
Bango na isda.
Asa yung dalawa? Ha? Tong, antay mo kami, Tong!
Oh, baka mag-slide ka na naman dyan.
Eh.
Hindi ako minabili. Ay, nagpapaluto fishball eh. Tong, ala, kape, Tong!
Bang. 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 <laughs> Hinila mo, ba't hinila? Oo. Kapit lang. May hawak pa. Dun. Oo. Kaya mawawala ka tsinelas eh. Ang ligalig mo kasi eh.